So mga kamatik, karong video na karon ni kay mamahaw ta ni bulad na kape na puy pansit salin sa Mother's Day ug naay ginamos. Ang ginamos kay pares kani sa okra akong niluto dilapuan kay mamahaw ko padulong karon sa tadtaod sa eskwelahan kay mabutar ko sa akong mga kandidato na akong nauyunan. Na mukaon ako mga kamatik kay naluto naman kuan, nagpabukal pa ko sa akong okra. Wa pa sa pabukal okra kay gutom naman ko, ah, nagkaon ko kuna. Kung magkaon ako na, ako ni waon ng okra kay naluto naman dahil nagbukal-bukal lang mayo. Amatik na luto na dayon. Magluto na dayon, ako nang dihaon. Kung magkaon ako, ah, kaon na dayon okra. Kay kaning okra ingon sa akong lolo, kaning okra padangog kani daw. Padangog sa tutunlan para magwapog tingog. Ah, sama na ko gwapo kog tingog mga kamatik. Kay luto naman ning okra, ah, lamlamon na to ni oy. Kung lami pa ning okra. Naglapor na po kog lima ka buok na okra kay mura po nabilin sa okra. Iparisa na kog ginamos nya with kape ning ko, ah, okay kayo. Nya ato ning lamlamon kamatik. Mm, sarap kalami. Kay kaduha ra mga hamal ang isa ka okra. Akulbaan mo kaon nako oy. Kulba mo kaon eh basta kinanay sus. Kontes sa kaon ako may champion sa among lugar. Mm. Basta kanay kaon, basta kanay kaon. Sigupan ni kape, nainit kayo, ah, pating lami ah. Karang taod, ah, maligo-liguan na nako ni dayon. Magligo, magilis ko, kumadto dito sa eskwelahan. Kay human naman tag pamahaw, padulong ta dito sa gripo, kay muligo na ta, magpabugnaw. Kay moadto ta sa eskwelahan pag human og ligo. Ah, pagas dayon oy, matik na. Wa man ako pagas kay puno naman ah. Ato lang liguan, ato lang bubuan dayon atong lawas para mabugnawan. Para makaadto na ta dito sa eskwelahan kay mobutar na ta sa atong mga kandidato na napupusuan sa Tagalog pa. Sa Binisaya pa, ang gitawag og nagmamahal nato na mga kandidato. Nya basa na gayon ko, kuha na shampoo, ah. O butang shampoo, oy, kailis man dayon, matik dayon. Ah, ilis tang aktor oy, padulong jud ko sa eskwelahan. Nya sasayawan dayon. Kauman naman ko ilis, amadto na ko sa akong motor. Na kulba ka ng motor, mo ni mahal na motor, big bike. Mo ni siya pula na motor nako, big bike mga kamatik. So wala paglangan, walay dugay, ah, adto na ko sa eskwelahan. Matik na. Kung nakitaan pa na ko isa ka babae, wa pa man nagbotar mo ni si Cyril Bombeo. Eh, nagpaabot pa siya sa pasig mo na pa mukamang daw. <laughs> So wala paglangay na, padayon ko pagbiyahe padulong dito sa eskwelahan. Nagkauban ako si Kaling, akong pamangkon. Kay siya na madala mag-video-video sa dalan. Kay maglisod mag-video kay di class pa kani akong motor na big bike. Lang katipara. Wala. Manaka wala.
Manaka wala. Libre na nakaon. Libre kaon na ra.
Oh.
Isa.
Magboto ka, man ni magbotar, tagaan ka kuan bakla.
Mindot ka mo magbutar ka tagaan kag paklas sa papilodto di ka mapasmo kung ikaw mabutante. Kay libre kaon diri. Dugmalaan sa mga kagawad. Nya nagsundan ako ni si Padaro, akong idol na basketball player na taga Kabadyangan. Sunod ko siya kay adapit akong butaranan na lugar na presinto. Naabot ako diri sa akong presinto, na isa ka vlogger kini oh. Nagvideo-video, isa ka announcer sa radyo. O padulong na ko doon sa presinto, nakita na ko akong amigo si Samyun. Samyong, akong amigo. Samyong. Oy, idol. Tony Max. Musta, kabutar na ka? Ah, kabutar na na siya. Sila selfie din siya. Adto na ko, una na ko imo. So wala paglangan, so wala pagdugay, nangita ko sa akong pangalan. O nakita niya ko, yung number three ko, Journal Ababon, Alvarado. Pauman, ah, na-ink na dyan akong kamot, kaya human ako butar. Human ako butar, apadulong ko sa gawas, antiparahan ako kay init kang panahon. Ug nangita ko, pabugnaw, kay piting inita dyan sa panahon, ting eleksyon. Ug nakita ko ning ice cream, ah, matik dayon, balit na ko kay ice cream, baligis. Napabugnaw ka, mindot ka ning ice cream niya kay color pink, pink o yellow. Ah, automatic palit dayon ko sa ice cream, kay pabugnaw ko kay init kang panahon. Automatic dihatag sa tindero. Anya kaon ning ko, tila-tila lang sa ice cream. Human tila sa ice cream dito ko sa motor, nagpalandong, nagkaon ng ice cream. Ug naabot niya ni isa kong pamanggon na si Kaling Miranda. Nya, gaya ko ice cream call, gaya ko ice cream call. Asa wala paglangan, wala pagdugay, tagaan ako og Jis, kay mukaon mo siya ice cream. Ako ni taga Jis ko pagpalit dito sa unahan kay na itong ice cream ko. So wala paglangan, nakakaon yun siya ice cream. Oy, naabot akong anak, nagwapa na si Jacqueline Ababon, kay mabutar pa daw siya. Naadto siya diri sa eskwelahan. Pagbutar na, ipasulong ka na imong mot- Paman ako kaog ice cream, ay libre rin kakaon sa mga kagawad no. Anong kaon na ko, matik lang kaon ko. Ay gutom buka gikag pamutar. Paman ako butar, ah, sige sigarilyohan ako sa likod. Nakita na ko na ako kumpare si Bulo og si Rakas og si Jojo ang tagiya sa tindahan ang naman champion sa pantukan na, na bilyar. Jojo, shout out. Paman ako pasigarilyo, nilakaw ni ko, niuli ko dito sa amo. Kaya humana makog butar, para makapahuway ko, makarelax ko. Nya mobiyahe nami dito padulong sa akong balay.
So mga kamatik, hapit na ko duol ako sa akong balay, ang makarelax-relax ko karon, makadula ko mga games sa scatter. Pagsalamat ka sa tanaw sa akong video ha. Like and share. Follow. So mga kamatik, salamat sa pagtanaw sa akong video. Disayang na ko ang pila ka minuto ninyo, no? Minutes sa inyong pagtanaw sa akong video. Thank you. I love you all. Tony Max B T V.